Napakabait po ni V P Leni. So, palabas na po siya.
Diyan na lang po, wag na
Meron akong pictures.
Salubong na lang tayo dun, sir.
Salamat, madam. O, ayan, kayo na.
Pwede na kayo sa side. Para
Maray na sila.
Ni Speaker. Miss, Miss Chief of Staff yan. Miss Chief. Dating B B M yan, ma'am, pero sa inyo.
Ma'am, ma'am, pwede po kami. Saglit lang po.
Ito masunod.
Pero atin na.
Ito po, one, two, three, dito.
Salamat. Salamat sa inyo.
Thank you. Statement niyo po sa Marinduque.
Okay, guys. Late na. Okay, guys. Okay, guys.
Huwag na po na tayo sumabay.
Okay, guys.
Dito na lang tayo sa gilid. Dito tayo, sir. Labas na tayo, sir.
Oh?
Hi, Bibi!
Kanya.
Halika po. Bibi!
Oh, yun na. Ako na. Ako na, ako na kukunin ko siya. Padala ko sa'yo, Vice Gov, ha? Okay. I just send it, ha? Oh, ito. Sa aming bayan.
Salamat,
salamat.
Ma'am, oh. Ma'am, ma'am, ito pinakamalaking contractor dito, ma'am. Thank you very much. Thank you. Welcome to the Marinduque.
Ma'am, lalapit po si Ma'am.
Ma'am, sa baba tayo. Ma'am, sa baba tayo.
Ma'am, gawa lang po tayo ng daan. Bababa po si Ma'am.
Sa hagdan.
Thank you po. Ma'am, sige po, lalapit si Ma'am sa inyo.
Yes po, ma'am.
Sige na po, sige na po, sige na. Buka pa po natin.
Buka pa po ng konti.
Bukas pa natin. Sige po, sige po, abante na po, abante na, abante na. Napo, napo po natin dyan.
At uh, kasalukuyan na itong lumalabas sa uh, Kapitolyo si V P Leni Robredo. Ito na po siya. Habang tuwang-tuwa pong nagpapapicture ang ating mga kababayan dito sa probinsya. So yan po si V P Leni Robredo kung saan nga po ay uh, inaasahan na isasagawa ang uh, People's Rally mamaya po sa Boac Sports Arena. Tumutok lamang po kayo dito mga kababayan.
Excuse po, padaan po, padaan po.
Open pa po, open pa po, open, open pa po natin. Atras pa po tayo, atras pa. Sige po, sige po, normal pa po natin ng konti.
So lumalabas na po sa Kapitolyo ng pamahalaang panlalawigan ng Marinduque si Vice President Leni Robredo at ito po ay dediretso sa Boac Arena kung saan isasagawa nga po ang uh, People's Rally.
Sige lang po.
So, dito po sasakay si V P Leni. Ito po ang uh, ating special coverage ng uh, pagbisita ni Vice President at Presidential Candidate uh, uh, Leni Robredo sa Marinduque. Mamaya po ay isasagawa naman ang People's Rally dyan sa Boac Sports Arena. So yan, antabayanan niyo po dahil patungo na po dyan sa uh, Sports Arena si Vice President Leni Robredo. Yan po, si Vice President.
Okay po, salamat po.
Napakabait ni Nakakatuwa. Talagang nanay na nanay si V P Leni. Ramdam na ramdam natin yung pagmamahal sa kanya ng ating mga kababayan. Yan po. At ng mga supporters niya. Ano po, dito po sa Marinduque.
Sige po, thank you po.
Sasakay na po siya. Ingat po kayo.
Salamat sa inyo.
<laughs> Yan, yan po si Vice President Leni. Sasakay na po siya, patungo na po siya dyan sa may bahagi ng Boac Sports Arena. Yan. Yan na po si Vice President Leni. Sumakay na po ng uh, uh, kanyang sasakyan, ano, at magtutungo na po ito dyan naman sa Boac uh, Sports Arena kung saan ay nakatakda nga pong isagawa ang uh, People's Rally na inisyatiba ng mga taga-suporta ng uh, Vice President Leni Robredo. Yan po ang mga pinakahuling update, mga kaganapan dito po sa lalawigan ng Marinduque sa pagbisita nga po ni uh, Presidential Aspirant Leni Robredo. At pansamantala po muna nating puputulin ang ating live feed at uh, tayo naman po ay tatakbo dyan sa may bahagi ng Boac Sports Arena.